Tamang-tama, Bogart. Hiring sila dito, oh. Tara, apply tayo. Ayoko, Lex. Ikaw na lang. Mahina kasi ako dyan sa tanong-tanong eh. Sige na, Bogart. Tuturuan kita. Talaga? Oo. O siya. Sige na nga. Aba, andito pala ang malakas kumain. Si Abudo. Oo nga eh. Mag-a-apply din daw siya.
Kamusta, Bogart?
Ito, pogi pa rin.
Pasok na yung nauna sa inyo.
Ikaw na, Abudo.
Anong pangalan mo?
Abudo po.
Abudo? Ano yon? Parang kaning labsak? Anong tinapos mo, Abudo?
Katatapos ko lang po kumain.
Next! Oh, yung susunod na, pasok na.
Ikaw na, Alex.
Kailangan dito, bata, matalino.
Opo.
Anong pangalan ng ating bagong presidente?
Bongbong Marcos po.
Kailan na-discover ang Pilipinas?
March fifteen, fifteen eighty-six.
Ba, matalino nga. Anong taon nagsimula ang pangalawang digmaan?
nineteen forty-two po.
May experience ka na ba sa ganitong trabaho?
Opo, dati pa ho.
O sige, tanggap ka na.
Sige po, sir. Tatawagan ko na lang po kayo kung kailan ako magsisimula. Ikaw na, Bogart. Lex, anong tinatanong? Basta, ito lang ang isagot mo. Bongbong Marcos po. March fifteen, fifteen eighty-six, nineteen forty-two po. Opo, dati pa ho. Ah, sige Lex, copy.
Next!
Napakadali lang pala nito.
Anong pangalan mo?
Bongbong Marcos po.
Ha? Eh kailan ka pinanganak?
March fifteen, fifteen eighty-six po.
Ano? Eh pang ilang ka naman sa magkakapatid?
Bale, nineteen forty-two po.
Abnormal ka ba?
Opo, dati pa ho. Kalokohan mo talaga, Lex. Sabi mo, yun ang sabihin ko. Bakit nagalit yung nagtatanong sa akin?